Roma chapter 1 verse 1 up to 16. Si Pablo na alipin ni Hesukristo na tinawag na maging apostol, ibinukod sa Ebanghelyo ng Diyos na kanyang ipinangako ng una sa pamamagitan ng kanyang mga propeta sa mga banal na kasulatan tungkol sa kanyang anak na ipinanganak sa binhi ni David ayon sa laman, na ipinahayag na anak ng Diyos na may kapangyarihan ayon sa Espiritu ng kabanalan sa pamamagitan ng pagkabuhay na mag-uli ng mga patay. Sa makatuwid, bagay si Hesukristo na Panginoon natin, na sa pamamagitan niya tinanggap namin ang biyaya at pagkaapostol sa pagtalima sa pananampalataya sa lahat ng mga bansa dahil sa kanyang pangalan, na ipinahayag na anak ng Diyos na may kapangyarihan ayon sa Espiritu ng kabanalan sa pamamagitan ng pagkabuhay na magmuli ng mga patay. Sa makatuwid, bagay si Hesukristo na Panginoon natin, na sa pamamagitan niya ay tinanggap namin ang biyaya at pagka-apostol sa pagtalima sa pananampalataya sa lahat ng mga bansa dahil sa kanyang pangalan. Sa mga ito, kayo naman ay tinawag kay Hesukristo sa lahat ninyong nangasa Roma, mga iniibig ng Diyos, tinawag ng mga banal, sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at Panginoong Hesukristo. Kauna-unahan ay nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo tungkol sa inyong lahat, na ang inyong pananampalataya ay bantog sa buong sanglibutan, sapagkat ang Diyos ang aking saksi na siyang pinaglilingkuran ko sa aking espiritu sa Ebanghelyo na kanyang anak, na walang patid na aking kayong binabanggit sa aking mga panalangin. At laging isinasamo ko kung ngayon sa wakas sa anumang paraan ay magkapalad ako sa kalooban ng Diyos na makarating sa inyo. Sapagkat ninanasa kong makita kayo upang ako'y makapamahagi sa inyo ng kaloob na ukol sa Espiritu upang kayo'y magsitibay. Sa makatuwid baga upang ako, kayo ay maaliw sa inyo. Ang bawat isa sa atin sa pananampalataya ng iba, ang sa inyo at sa akin. At hindi ko ibig, mga kapatid, na hindi ninyo matalastas na madalas kong inaakalang makarating sa inyo. Datapwat hanggang ngayon, ako'y nahahadlangan upang magkaroon naman ako sa inyo ng anumang bunga na gaya sa mga ibang Hentil. Ako'y may utang sa mga Griego at gayon din naman sa mga barbaro, sa marurunong at gayon din sa mga mangmang.
Kaya nga, sa ganang akin ay handa akong ipangaral din ang Ebanghelyo sa inyong nangasa Roma. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Una sa Hudyo at gayon din sa Grego. Amen.